Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video ay maglilipat na nga po kami ng ating mga alagang seho sa ibang barangay. At eto, on the way tayo ngayon at sinusundan natin yung ating mga nililipat na seho. Ang ginamit nga lang po namin dito na panlipat ay ang ating motor at nilagyan lang namin ng eskalon na kung saan dito natin pwedeng isilid ang mga alaga nating seho. Ito rin yung ginamit namin dati na panlipat papuntang Nueva Ecija dahil kaunti lang po yung alaga nating itik na inilipat doon at carry naman. Ngayon ay dahil mas marami po yung itik na ililipat natin, kahit na maliliit, kakabsat, ay kaunti lang po yung kaya nating ilagay dito. Ang nailaman lang po namin dito ay nasa 500 heads. Kaya mga ilang ulit din pong pabalik-balik si tatay upang hakutin ang... Bali, umangkas na nga po ako, kakabsat, dito sa single dahil pagdating po doon ay kailangan po ng magbabantay. As of now, mayroon po kaming kasamang dalawa at umuwi muna yung isa. Sa ngayon po ay mayroon po kaming isang kasama plus kami po ang nagtutugon o nag-aalaga sa mga binabantayan nating seho dahil hindi pa rin po ito kaya ng isang pastol. Sa ngayon, ang mga alaga nating itik ay medyo nagkakaroon na rin ng pagbabago at medyo bumabait na rin po sila, unlike sa previous na vlog natin na halos napakahirap po nilang alagaan at sige ang takbo. Dito po kasi sa nalipatan nating lokasyon ay marami po silang nakakaing palay at open na rin po ang tubig, kaya mas maginhawa ngayon kumpara doon sa pinanggalingan po namin. Nga pala, kakabsat, ang isa sa magandang benepisyo ng may sarili kang iskalon at may sarili kang kulong-kulong na kayang patungan ng iskalon ay in case of emergency na wala po tayong mahanap na truck na mapagsakyan sa mga alaga nating itik, kung malapit lang din naman ay maililipat natin sila sa lokasyon kung saan makakahanap tayo ng kanilang makakainan o mapapastulan sa kanila. Dahil kapag nabitin po sa pagkain, mahirap po magpalaki ng seho pag nabibitin. Kinukulang sa pagkain, kakabsat. Andito na nga pala tayo sa lokasyon kung saan ay dito tayo magpapastol ng ating alagang seho. Kasalukuyan na rin nating binababa ang ating mga inilipat na itik dito sa bukid na ito. At ayan, so wala na akong masabi, kakabsat, pero hindi pa po dito mag-e-end ang video na ito dahil ibabahagi ko sa inyo yung karanasan na naranasan ko sa vlog na ito. Nawa, kakabsat, ay tapusin ninyo ang bidyong ito dahil dito makikita ninyo yung mga talagang nararanasan ng mga nag-aalaga ng itik. Para ko na rin kayong isinama sa pag-aalaga habang pinapanood ninyo ang bidyong ito. Ang ibinababa pala nating seho dito ay ito pa lang po yung first batch na inihatid natin dito sa nilipatan nating pastulan ng itik. At mayroon pa pong mga susunod na batch. Ngunit hindi ko na po maipapakita sa inyo yung susunod, susunod na susunod, susunod na mga batch ng pagbaba ng ating mga alaga. At ito po yung second batch dahil inabutan po kami dito ng gabi. Halos umabot po kami dito ng 2 AM ng madaling araw. Kakabsat, dito na kami natulog. At basta panoorin na lang po ninyo. Nagdugong pa niya.
Bastos ka mo, katamajay.
Idakon, kakabsat, tanay, sa likod tayo. Waiting pa rin tayo sa ano, natitirang itik. Dito sa bukid, naglilipat na po kami. Dalawang sakay pa lang po yung nalilipat natin. <laughs> Pinapudawan taday.
Ah, napudawa.
Pudawa ka.
Oray no, Ko lang pinapudaw.
ngipon.
At least da napudaw.
May sama pa, Deng?
Ah,
di ngipon na lang napudaw, ay na.
Di bale, ah.
Kastoy, ti, ganito po ang life pag, ano, babad sa araw. Oh, alam nyo na. Huwag na kayo magtangka. Kasi magiging sunog kayo katulad namin, magiging tan. Magiging tan ang kulay ninyo. Yan, antay pa natin yung, ano, darating na itik. Hindi sumungsungat nga motor. Nya. Tan dagsilsilaw dini, eh. Ana madali santay. Gidak kami dito yan, git kalsada.
Bumangon ka, ah. Ano nakamadalisan? Ata ti dalan da. Agapusan.
Ot ko na na. Hatid dog gaya man. Nya, nakaigid ako mati ko na.
<laughs> Kitaen ta ka.
Ha?
Kitaen ta na nakaidda diayen ka na ta. Time check. 2:30 ng madaling araw, kakatapos lang nilang magbuhat. Pero tayo nakaiglip na. Oo. Awan ti kua tayo, kakabsat. Maturog tayo kannag. <laughs> May stars pa, kakabsat. Oh.
Yan, pwede mo pagkumot, pwede mo pagkuan.
Wala tayong tent for today's sleep. Wala tayong tent for tonight's sleep.
<laughs> Pagbilbil ba na talaga ng tent ko, Tagalog na.
Oh, sa dito kalati.
Huwag mong guyudin. Unod may Ilocano, ah.
Magkuan dyan, magkulambo sa loob. Malilingta ka dyan.
Oh, good morning. Wala tayong bihis. Coffee. Coffee tayo, coffee. Kutot met gayam ti basok. <laughs> Agi jay mabisin. Nakapaglipat na po kami. Alas 2 na madaling araw natapos. Di may? Gini, pag ginaramid na nga tabo ni Pogi.
Ayun na.
Ni inaramid na nga tabo ni Pogi, di timba. Ad mangmanganda. Wen. Nanay, nanay, dito kita dyan nabisinan. So, ditoy tayo naturog, kakabsat. Kannag, awan linong may instant sleep agad. Pakitak amin, digidiay experience nga. <laughs> Mapadasan nyo, no sikayo ket agitik, pag kayo po ay mag-alaga ng itik, mararanasan nyo rin po yung mga ganitong karanasan sa buhay. Ang maglipat ng inaabot ng 2 AM.
<laughs> Ako pagod. Pagod ako naghabol ng itik. Kaya tulog pa rin. Eh, wala tayong magagawa, di ba? Soldado. <laughs> Wala maging sundalo sa buhay. Yan.
Yung jacket ate ni Alan, ni nanay.
Magtatayo po dito ng ano, tent na lang. Ayan, mga gamit namin. Nagkalat pa. Ito sa kabila. So, ang ginamit na panglipat, yung motor lang po kasi hindi po kami nakakuha ng truck at may ibang schedule. Yan. Pero nakasave naman ng konti. Malaki-laki rin po yung payment sa maghahakot ng itik. Yun nga lang, super pagod po yung naranasan ng ating ama. At may katuwang po siyang isa. Intan. Nikan, yaboram. Sisiya tayo. At tayo ng ano, tago. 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 Ding takunak ditan ni danong.
Tumako kan. Tumako kan.
Nadya
Tumako kan, ganang ka.
Badra ka ata masudsod.
Di ka pa lang iti nga tumako na eh.
Diyan. Wala na tayo ti danong.
Eh, pasam.
Iya.
Jay, baba na ti pagkuan. Ang nga iksa, iti ka bumaban ano.
Huh, mabutan aksan.
Itugi ipon ah. Jay, igid. Matayo kay lang ita ni igid nga atan.
Guri ka ani, tani. Makita dak tani.
Eh, awan ti nalamungan.
Di ngay ne, likot iti ko ah.
Inkan, di lang buntong.
Bye. Sige, gato na yapo. <laughs> Awan uleg na dito, ay damot abot na.
Na?
Damot abot na.
Sige ah.
Ay, apo, double ko na. Oh, success. Success!
Kita mo butog mo. Napan nagulog eh.
Bastos. Pasikat pa lang ang araw, kakabsat. Ayan doon, oh, doon. Ayan.